Welcome back to D' Yan Lifestyle. Magluluto tayo ngayon ng pinakbet ng bunga ng malunggay. Simple pero masarap na recipe ng mga Ilocano. Kayo ba ganito rin ang paghimay sa malunggay? Sa ganitong paraan, mas mabilis ang paghimay sa malunggay. Sa susunod na pagluto mo, ganito na ang gawin mo. Gagamit ako ng anim na kamatis, pero kung mas marami, mas masarap. Magsasahog ako ng kalahating kilong karne ng baboy at hiwain lang ito ng maliliit. Kuluan lang ang karne ng baboy at hintayin itong madry hanggang sa maluto ito sa sarili niyang mantika. At kapag nag-golden brown na, pwede nang ilagay ang kamatis. Igisa lang ito hanggang medyo mag-dry. At ilagay na ang isang basong tubig. Pakuluin ito at isunod na ang bagoong. Ilagay na rin ang seasonings at isunod na ang bunga ng malunggay. Lutuin lang ito gamit ang medium fire. At hayan, luto na ang ulam. Mantayon! Thank you for watching. Bye!